Mayong uh, magandang gabi guys. Nais ko lang i-share sa inyo kung gaano kahalaga yung may mga magulang ka. So sa na-experience ko guys, nung buhay pa yung aking mama at papa. So iba talaga yung uh, nararamdaman mo kapag kumpleto yung magulang, mga magulang mo. Kasi may mga May mga panahon guys na kung may problema ka, may masusumbungan ka guys. Kaya ng kahit anong problema na dumating sa buhay mo guys, wala talagang iba kang masabihan, mapagsabihan kung di yung mga magulang mo. So sa ngayon guys, wala na akong mga magulang. Sa totoo lang, hindi talaga, talaga kumpleto yung buhay ko guys. Lalo na kung yung umuwi ako dito sa bahay. So dati sinasalubong ako ng mama at papa ko. Ngayon pag uwi ko, ako na lang mag-isa guys. So yung mga anak ko wala dito, andun sa ibang, dun sa lola at lola nila. So ako lang talaga guys, pag galing ko sa tindahan, pag uwi ko yung kausap ko, <laughs> yung sarili ko. So ganito kahirap guys, no, pag wala kang magulang. So ang payo ko lang sa mga kabataan ngayon na kumpleto pa yung kanilang mga magulang. So dapat guys, habang buhay pa yung mga magulang ninyo, mahalin at alagaan talaga ninyo guys. Kasi dun mo na ma-realize guys na yung mga pagpahalaga nila sa'yo, saka mo na lang maramdaman kung wala na sila. So dapat guys, habang buhay pa yung mga magulang natin, bigyan natin ng halaga, no? So kung gaano kalaki yung sakripisyo nila noon habang pinapalaki tayo guys, dapat suklian natin guys ng walang kapalit. Kasi hindi tayo uh, lalaki sa mundong ito guys kung wala yung mga magulang natin. So nakakalungkot isipin guys, pilit mo natin ibalik yung nakaraan. Uh, hindi na natin maibalik kapag wala na sila. So sa akin guys, yung mga magulang ko, dito talaga sila, sila sa akin na ano, uh, ako talaga yung ano sa kanila. So sa awa at tulong ng Diyos, pinagpahinga na rin sila guys. So kayo guys, habang may mga magulang pa kayo, alagaan at alagaan nyo yung inyong mga magulang. Huwag kayong pasaway. So Yun ang pinakamahalaga guys, mahalin natin yung mga magulang natin. Ang hirap ng buhay guys pag wala kang magulang. Wala kang malapitan kung may mga problema ka. So may mga kaibigan ka man na malapitan, pero iba talaga kapag yung magulang mo yung uh, masumbungan mo guys. So yun lang siguro guys, video nakakaiyak na, no? So hanggang dito lang muna. Kung salamat sa panonood. So wag, kung nagustuhan nyo yung ating mga ang ating video guys, pa-like at pa-share na din para marinig ng ibang mga kabataan na dapat talaga nating pahalagahan yung mga magulang natin habang sila ay nabubuhay pa dito sa ibabaw ng mundo. So yun lang po guys. Salamat sa Diyos. Thank you for watching.